May masampal ko yan, lagi na lang akong inaalok ng
Hello guys, good morning. Uy, bibili ako, hintayin mo lang ako.
ang bibili.
Okay.
Tambay ka muna dyan.
O, pitsi pitsi. Suman.
Ito guys, oh, tinda ni ate, oh, pitsi pitsi, ayan oh.
Ang bibigay sa akin ay ano eh.
Oh, di ba? Ito siyang magtitinda, oh.
Uy.
Smile. Sabi mo, bili na kayo ng pitsi pitsi.
Hayo. At eh, eh
Ito naman si nanay.
Yan, gagawa ng suman.
Mm, gagawa suman, bahayan ng
Magagawa siya ng bahayan daw ng
bahayan ng
suman.
suman. Oh, ang galing, oh.
Mm.
Mm. Ay, ilan ba?
Yan, yan po yung bahayan ng suman.
Nilalagyan ng ano, 'pag
Buli, suman buli.
Sumambuli ang tawag.
nayari ganito na,
Ganito
Suman sa buli.
'pag nayari, oh, ganyan,
daw siya pag nangyari. Ayan, guys,
Oo, umalis
'pag na
oh.
agad si Mary.
ganyan na.
Sinong gumawa nito, Nay?
Ha?
Dito.
Kay Uli ba ito?
Ah.
Ay, ibig sabihin, tagagawa lang kayo ng bahayan.
Kay Olive? Oo, bahayan, oo.
Ay, siya nga naman, ano, ang tawag dito, buli.
Oo, buli.
Ah, suman sa buli.
Ay, anong proseso ng paggawa niya pagkakuha ng buli?
Aba'y 'di malagkit.
Ay, patut patutuyuin muna.
Malagkit, oo.
Hindi na po.
Ah,
Aba
Lasisilidan na.
tuloy.
hindi, tusi tuloy silid na ito 'pag nalagyan ng 'pag na
Ah, tuloy-tuloy na yan.
Malagkit.
hindi na magagamit 'pag natuyo.
Ah, oo nga, ano, kasi lulutong na siya, no?
Iitim na yan.
Iitim, mm.
Ayun, ganun pala guys ang paggawa ng bahayan ng suman.
Mm, suman.
Ayan, oh.
Ang suman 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 sa buli.
Galing sa, ano ang tawag dyan? Pa- palapa. Pal, ah, palapa ba ang tawag dyan, yung bahagi na yan?
Buli.
Ha?
Buli. Buli.
Buli,
Dahon ng buli.
Opo.
mm.
Ayun, dahon pala yan ng buli guys. So, ayan, oh. Dito po yung gawaan.
Wala.
Dito, kukuha sila dito at bibili.
Mm, yun ay lalagsisilida ng
Tapos, oo, sisidla ng
Nasaan na dinala na ni Papa?
malagkit na may gata at
malagkit na may gata
Uy, oo, nasa inyo na
asin.
at asin.
iyo ata ah.
Hmm, gata at
Wow!
Ayan, oh.
asin, hahaluin yung
Aba, kanina pa dinala. Baka na doon na.
Oo.
gata.
Magkano naman ang isang ganito, nanay, pag binili sa'yo?
Ay, nakuha ko na. Parehas lang naman
Sampu,
Ha?
pala ang tama, ano?
sampu.
Ah, sampung piso isang ganito.
Target ang tiga dalawang ano.
Oo.
Oo.
Isang ganito, sampung piso?
Oo, oo.
Pamahal pala na rin, ano?
Dalawang, bali labindalawang, bali
Oo, sampu ito.
O, di magkano na isang ganon pag binili?
labindalawang powder, anim na downy, dalawang
Sampu nga. Marami
Hindi.
baretang sabon, at isang sunlight
Ito sa'yo, magkano pag bibilhin ito sa'yo?
Ang itong bahayan?
sa malaki. Parehas lang.
Oo.
Ay yan ay paggawa,
Tig-anim.
Ah,
Tig-anim na.
yung pordaan, oh, pordaan.
pagawa lang ng ano. Ah, per daan.
Ah.
Ang isang daan ay
Anim na downy, anim na powder, gano'n.
Eighty.
ah, eighty pesos.
Hindi, ah, labindalawang downy.
Oo, ayan ay one fifty,
Ay, labindalawang
Ah,
isang daan lang.
powder. Anim
ah, labi
So,
one hundred
lang ang downy.
eighty,
Oo.
pesos lang, one fifty.
Kasi tig-anim na powder eh.
one fifty,
Bahayan.
Dalawang tig-anim.
bahayan.
O, di labinlima.
Ay pag uh, pumapatak siya ng isang piraso ay
Ay, labindalawa. Tapos yung anim na downy.
Sampu ang ay 'pag may laman na, 'pag
Sab
ay pag wala sa iyo ay babayaran ng uh, per
may laman na ay sampu.
sanda,
ano.
Oo,
ah,
Wala nang mani.
por bilang, por
daan.
Gusto ko yung mani.
piraso.
Oo, meron pa.
Oo, ganon.
Apat.
Magkano per piraso sa iyo pumapatak ito?
Kukunin mo na lahat.
Ano hindi, kaya nga one hundred fifty piraso,
Ayoko na. Na-merge. Mag-merge ka si Sunny.
O, di mamaya. Habang nanonood ka ng Annalyn.
sandaang piso ang bayad.
Ah, ganon.
Oo.
Ang gusto ko yung mani na lang. Sarap-sarap.
Okay, ganon pala ang proseso.
Oo.
Dalawa lang noon. At saka ito, sampu na lang niya para
Ayos ano.
Mm,
twenty.
Ito ang tinatawag na
one fifty.
twenty ang tayang.
bahay. Uy, mamaya ka umalis. Kakain pa kami ni Ate Malu.
Ha?
<chuckles>
Ililibre pa ako niyan eh.
<laughs>
Kaya ba yung nagmamadali?
Hindi,
Hindi pa.
Pero, mani.
hindi naman.
<laughs> Ayan o.
Mamaya.
Oo.
Kakain tayo ng uh, pitsi-pitsi.
Ah, dalawa baga. Gusto ko yung maano na.
Oo, yan, oh, bili na.
Guys.
Maraming bawang na.
Yun naman ay pitsi-pitsi.
Tingin ako.
Ilan po ba?
Isa lang.
Sabi, isa lang eh.
Isa lang, titikman ko pa eh. Di ko pa nalalasahan eh.
Titikman.
O, sige, tikman mo. No problem.
Mamaya eh, hindi masarap ano. Guys, kain kayo.
Masarap yan.
Masarap
Pitsi-pitsi. Kuha ka natin, Malo.
Sige, at ako'y meron yan.
Oh, oh, libre ka daw niya.
Mm.
Hindi, ako'y mayroong ano, ano.
Sarap. Sarap nga, guys.
Kain na kami.
Manina lang.
Sarap.
Balinghoy.
Mm.
Sarap.
Sarap.
Anong daan na Kaya,
Ayan, guys, oh, kain tayo. Pitsi-pitsi.
<laughs> Sorry.
Mm.
Mm. Mm. Kain ito, fresh ano.
Mm.
Sarap. Kain kayo, guys, oh.
Maligat pa.
Pitsi-pitsi. Made in
Ilan sa'yo?
maligat pa yan at
the...
Apat.
balinghoy yan. Eh, dalawa lang!
Ito lang sa Pilipinas.
O, tatlong utang sa'yo lang.
Bakit tatlo?
Walang libreng tubig. Nakakauhaw pala to.
Yun, ay, wala na yata.
Tres dos lang naman isa.
Oo,
Oo nga.
Merienda tayo, guys, oh.
bali tatlong numero yun.
Ah.
Oo nga.
fifty-three.
Tres dos. Oo, ay,
Pichi-pichi.
Lima isa.
Oy, tingnan mo yung tubig. May malamig yata dyan tubig.
ay di isa lang.
Kaya Ate Bill,
Mmm.
Bakit isa lang?
hoy, Laila.
Ay, isang mani.
Sarap. Mm.
Tiya. Ay, ano po?
Ha?
Di mamaya na yung panghap, panghapon
Tubig daw.
Ay, oo.
May tubig na
ng mani.
Habang nagagawa si nanay ng
malamig dyan.
Panghapon ng mani.
bahayan ng suman, ay tayo naman ay nag
Manibagang.
Oo, pang panghapon ng bayad.
memerienda ng pichi-pichi.
Oh.
Puro sa pula.
Hoy, bawal magmura.
Hoy!
Ay, sorry po.
<laughs>
Sorry po, sorry po.
Oh, sorry daw, sorry.
Ito kasi walang yang ito. Kuha mo dyan.
Oh, nagmura uli.
Namura. <laughs>
<laughs>
Kung madini.
Ha?
Mainom daw si Kuya
Mm.
Yan ay,
sa labasan ninyo pa.
Oo.
anuhan na nila yan.
Sarap, guys.
Diyan sa kulay up pulang jug, malamig yan.
Yan ay
Walang laman.
Oh?
lambingan na nila yan.
Walang laman.
Ito, hugasan ko na lang itong baso.
Mm.
Yung green.
Kasi, at iinom ang suki mo.
Ay, yung blue. Ay, yung pula. Wala.
Walang laman po.
Ay, yung blue.
Napapalos ba yan?
Ay, oo, gawa ng niyog.
Oo, papanis ko gawa po ng niyog. Ganitong
Ah, hanggang mamaya bago maghapon, di pa.
Hindi naman, ah, oo, hindi pa naman. Hindi pa naman.
Hindi pa.
Hindi pa naman po.
Nagbabaon ako ng dalawa eh.
Mm-mm. Hindi pa.
Oo, ay hindi pa. Kahit hanggang maghapon pa yan.
Kahit pa hanggang maghapon, bukas hindi na pwede.
Yan ay yari lang naman ngayon eh.
Sarap, guys.
Yan ay mayari lang, yari na ngayon.
Mamaya kakain ulit tayo, bibili pa akong dalawa.
Oo. Hindi pa yan.
Ito po, inom na po.
Pichi-pichi. Yung dalawa pa.
Dalawa pa po.
Dalawa pa daw kanya.
Ano to? Tubig ano to?
Tubig nawasa.
Gawa sa kuya.
Nawasa?
Oo.
Nawasa daw to, guys, oh.
Hindi yan nagtutubig dito nang hindi nawasa.
Hmm.
Kosher.
O, tatlo pa para twenty.
Ah!
Kaya.
Dalawa lang.
Nakailan na ba siya?
Isa lang. Tatlo ba yun?
Dalawa lang. Gusto ko dalawa lang eh.
Ah, gawin mo ng twenty.
Ah, wala akong pambayad.
Tamo ito.
Utang yung isa.
<laughs>
Tawa daw, tawa eh. Tawa, tawa. Ate, shout out ka. Shout out ka. Sabi mo, hello.
Hello po.
Bili na kayo ng pichi-pichi ko.
Bili na po kayo ng kakanin din sa manggahan.
Yan, sa Manggahan po yan. Dito po sa Baba, Barangay Ibabang Iyam.
Opo, dito po lang mga kakanin.
Ah.
Lungsod ng Lucena, lalawigan ng
Nandito lahat.
Hindi na ako
Sapin,
Quezon. Hawakan
sama dyan.
sap, sapin, sapin.
mo muna. Oh. Oh, sabi mo, Ate Malo, kaya na kayo.
<laughs> Talagang iya, ano pa eh.
<laughs>
<laughs> Sapin-sapin,
O talaga ha.
Ayan, anong pa hawakan mo muna.
suman, bibing,
Mm.
Nabili ako ha.
bibingka.
Customers is always right. So, ayan.
Yes. Sarap ano?
Oh, sarap na.
Makapal pati. Yan ang nga lang natira ko eh.
Habang interviewin lang natin si nanay
Kanina pilipit, butchi.
Kanina ayun.
maggawa ng bahayan ng suman, naka, yan po ay buli.
Okay. Na naubos. Naubos.
Eh tayo kumain na rin ng pitsi-pitsi ni ate.
Saka, yes, sumang ano yan.
Mm.
fifty piraso nga ito.
Ah.
Ito na natira.
Ayan, sarap guys, oh.
fifty piraso na yung natira ko.
Okay guys, salamat sa inyong pagsama sa aking live.
Hindi ba pwede pag bumili ka ng pitsi-pitsi, huwag mo na muna ilalagay ito.
At huwag niyo lang kalimutan na
Nandito na paano.
Niyog, oo.
Ikaw na lang magagano.
i-like at uh, share itong aking uh,
Hindi pwede.
Hindi, naka ano na kasi, dala dyan, nakalaban na.
video ngayon guys ha. At uh, pag uh, hindi pa kayo nakapag ano, subscribe, ay mag-subscribe
Kukunin na lang. Ika na na iba.
Hindi mo pwede sabihin na hiwalay mo na ano, ikaw na magagano kasi hindi siya.
po kayo sa aking channel. At uh, pindutin niyo po yung ano, yung
Hindi nga siya nauubo.
Ate Apple, may pitsi pa ako.
notification bell para po lagi kayong updated sa mga video
Pitsi-pitsi pa dito.
Tama ang dalawa nito.
na aking i-upload.
Hindi ba piso isa?
At kapag po tayo ay naka live.
Dalawa. Dalawa.
Dalawa pa sa
Okay, salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye.